Moises at ang daan sa dagat. Ang araw ay nakasikat ng matindi sa disyerto habang pinangungunahan ni Moises ang kanyang mga kababayan. Sa likuran nila, umalingawngaw ang tunog ng mga karwaheng pandigma, papalapit na ang hukbo ni Paraon. Sa kanilang harapan, bumalantok ang Pulang Dagat, isang napakalawak at tila imposibleng hadlang. Takot ang bumalot sa mga tao. "Moises, ano ang gagawin natin?" sigaw nila. Itinaas ni Moises ang kanyang paningin sa langit at itinaas ang kanyang tungkod. Isang malakas na hangin ang humagulgol, at ang dagat ay nanginig at nahati, lumilikha ng tuyong daanan sa pagitan ng nagtataasang pader ng tubig. "Lakad," utos niya. Nagmamadaling tumawid ang mga tao, ligtas na nakarating sa kabilang panig. Nang ang huling paa ay lumapag sa matibay na lupa, ibinaba ni Moises ang kanyang tungkod. Muling umalimbukay ang dagat, nilamon ang humahabol na hukbo. Nanahimik ang paligid. Pagkatapos, sumabog ang mga hiyaw ng kagalakan. Malaya na sila. Ngumiti si Moises, alam niyang nagsisimula pa lamang ang kanilang paglalakbay.